Isa nga sa mainit na isyu ngayon ay ang usapin tungkol sa West Philippine Sea at ang sinasabing gentleman's agreement sa pagitan ng China at dating administrasyon. Alamin na natin ang punto de vista dyan ni Professor Antonio Conteras. Professor, good morning.
Magandang umaga, Dayan, at magandang umaga sa ating lahat ng mga nanonood. Uh, kung titingnan mo ang ating ang pambansang awit, yung ating national anthem, yung Lupang Hinirang, ang pinakahuling sinasabi diyan ay ang mamatay ng dahil sa'yo. Nakalulungkot na sa gitna ng kaguluhan ngayon sa West Philippine Sea, na bunsod ng panghihimasok ng Tsina sa ating mga exclusive economic zone, na siyang parang ang tangka ay pahinain ang ating soberenya, ay may mga nakikita pa rin tayo mga kapatid natin mga Pilipino na nakukuha pang kampihan ng Tsina. Sino bang hindi maaantig doon sa nakita natin na yung, ewan ko kung napanood nyo, yung binubomba ng tubig yung barko ng Pilipinas na naandoon, wumawagayway ang ating bandila. Siguro naman kung kayo ay isang Pilipino na nasa puso ninyo ang pagiging Pilipino, magkahalong galit at yung tatag ng loob ang mararamdaman ninyo na siyang naramdaman ko. Uh, nakagagalit na makita natin na binubugahan ng, ng tubig galing sa barko ng Tsina ang ating bandila. Pero at the same time, I was so proud of being a Filipino. Why? Because a flag stood there. Nanatili na umawagayway. Na parang sinasabi, China lang kayo, bandila namin yan, Pilipino kami. Patuloy po nating nararanasan ang panghimasok ng Tsina sa ating exclusive economic zone. Gusto ko pong ituwid. Ang ating exclusive economic zone, hindi po natin yan teritoryo. Hindi po yan bahagi ng ating sovereignty. Pero tayo po ang binigyan ng sovereign rights dyan ng international law. Ibig sabihin yan, kakabit ng ating pagiging sovereign country ang ating karapatan. Kaya nga tinawag na exclusive economic zone. At noong naglagda tayo sa UNCLOS na siyang nilagdaan din ng Tsina, ibinigay na ng Tsina kung ano man ang historic rights na kiniklaim niya dyan. Nabura na po yun. Pareho pong naglagda ang Pilipinas at ang Tsina sa UNCLOS. At pareho nating isinuko ang ating historic rights. At ang pinapa Iral na ngayon ay kung ano yung pinag-agrihan, pinagkasunduan sa UNCLOS, na pinagtibay naman ng arbitral ruling sa The Hague na nagsasabi na walang basehan ang nine dash line. Lumaki na yata, naging ten na, naging eleven na dash line na ng China, na binabase niya sa historic rights sapagkat nung pumirma siya doon ay nawala na yung kanyang historic rights kung meron man yun. Pangalawa, wala pong karapatan ng China na manghimasok sa ating exclusive economic zone sapagkat tayo pong binigyan ng gano'n. Kung ano man yung mga kiniklaim niya, mga isla doon, ay hindi po yun kaya mag-generate ng exclusive economic zone sapagkat ayon po sa UNCLOS, yun po ay mga bato lamang. At napatunayan din natin na nanghimasok ang China sa karapatan ng ating mga mangingisda, pinipigilan tayo at hindi lamang yon. Naging ahensya din siya sa pagkawasak ng ating kalikasan na nakikita din natin ngayon sa patuloy nitong pagtatambak ng kung ano-anong mga artificial na isla na nakakasira sa ating mga bahura, ang mga coral reefs. Bakit ba kasi nagpupumilit na tumayo ng artificial islands ang China? Kasi akala nila kapag nagtayo sila ng artificial island, kung ano man yung claim nila doon, magge-generate na ng E E Z. Samantalang klaro sa Law of the Sea na mga artificial islands will never generate an exclusive economic zone. Lahat po ito nakalulungkot, lahat ito nakagagalit, pero ang higit na nakagagalit po dito, kung bakit may mga Pilipino pa rin tayo na patuloy pa rin na parang sa halip na magalit sa China ay kinakampihan pa at nagagalit sa ating mga nagtatanggol ng karapatan ng Pilipinas. Eto ngayon may bago na naman pakulo <clears throat> ang China tungkol sa new model di umano. May new model pang nalalaman na parang may panibago daw tayong modelo na kung saan nakipagkasundo ang ating Department of National Defense na pinabulaanan na ng ating Secretary of National Defense at pinabulaanan na ng National Security Council. So ang panawagan ko po dito sa ating mga kapwa Pilipino, alam ko hindi tayo nagkakaisa sa ating mga political opinions, political beliefs. Tama po si Senate President Zubiri. Hindi dapat natin pinupoliticize ang isyong ito. Ito ay isyu ng karapatan, ito ay isyu ng soberenya. Kung galit ka man kay President Marcos, kung supporter ka man ni President Duterte, kung supporter ka man ni President Marcos, sino man, usapin ito ng pagiging Pilipino na kung saan ay dapat iniwawaksi natin, kaya nakalimutan na natin yung mga political alignments natin. Iisang bansa lang naman tayo. Ngayon kung hindi natin kayang pangatawanan to, tumingin kayo sa salamin, tanongin yung sarili nyo, karapat-dapat pa rin bang kayo ay tawaging Pilipino? Karapat-dapat pa rin bang kapag kayo'y umaawit ng ating lupang hinirang, hindi ba kayo mabubulunan pagsabihin nyo dong sa huli o kantahin nyo yung ang mamatay ng dahil sa'yo? Pilipino po tayo. Pag mayroon pong problemang ganito, hindi po ito politika, walang kulay ito. Ang ating pinag At, at ang ating pinaglalaban dito, ang karapatan natin under the law, the international law, the United Nations Conventions on the Law of the Sea. Meron po tayong batayan. Hindi po tayo ang mali dito. Tayo ang inaatake, ang karapatan natin ang binabasura at, at binabali, binabaliwala. Nasa tamang daan po tayo dito. At sana po dito magkaisa tayo. Wala po itong kulay politika. Ito po ay kulay Pilipino. At yan po ang naging punto de vista ko ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat po sa inyo, Professor Conteras. At yan po ang punto de vista ngayong araw na ito.